Kabanata 4. Sabi nila ay magaling daw makagaling ng pimples ang sabong panlaba na perla at ang pambanlaw na mainit-init na tubig. Kaya ganoon ang ginawa niya. Tuwing umaga't gabi ay nagsasabon siya ng perla sa mukha at hihilamusan niya iyon ng mainit-init na tubig. Gusto niya nang mawala ang nakakapangit na mga pimples sa kanyang mukha. Pati ang kanyang sarili ay dinisiplina na niya sa pagkain. Sa umaga ay kape at dalawang pandesal na walang palaman lamang ang kinakain niya. Hindi na tulad noon na kahit tuyo lamang ang ulam ay maganang magana siya sa pagkain ng almusal. Nakakaubos siya ng dalawang pinggang sinangag. Sa tanghali naman ay tinatakal niya ang kanyang kanin. Isang tasang kanin na hindi siksik ang laman lang ang kinakain niya. Kahit hindi pa siya busog ay iinom na lang siya ng maraming tubig. Kapag hapunan naman ay crackers lamang at tubig ang iniinom niya. Pagdating naman ng recess nila sa school at inililibre siya ng merienda ni Joyce ay kumakain naman siya. Pero imbes na soft drinks ang inumin niya ay tubig na lang. Gusto niyang mamayat at mawala ang malalaki't maliliit niyang tagyawat sa mukha. Ibig niyang maging maganda upang mapansin ni Edward. Kailangan. Ngunit sadya yatang malupit sa kanya ang tadhana. Dahil sa pagre-reduce niya ay nahilo siyang minsan sa kanilang klase at nadala sa klinik. Pati na ang mga pimples sa kanyang mukha, imbes na mawala ay lalo pa yatang dumami. Anong nangyari kay Lalaine? Ba't nadala sa klinik? Naririnig ni Lalaine ang boses ni Edward mula sa labas ng school clinic nila. Sigurado siyang si Joyce ang kasama nito at ang nagbalita sa lalaki na nasa clinic siya. Hindi lang si Joyce ang nag-aalala sa kanya ngayon. Maging si Edward ay biglang na-concern sa nangyari sa kanya. Napangiti ng lihim si Lalaine habang nakaupo na sa isang silya sa may tabi ng pinto ng klinik. Hindi siya nakikita ng magnobyo at hindi niya rin nakikita ang mga ito. Pero dinig niya ang usapan ng dalawa maski hindi naman malakas magsalita ang dalawa. Kahit na hindi siya ang nagustuhan, niligawan at naging nobya ni Edward, ay sapat na sa kanyang nag-aalala ito sa kalagayan niya.
Nahilo siya kanina. Narinig niyang sagot ni Joyce kay Edward. Ba't nahilo? Hindi yata nagkakakain dahil nagre-reduce. Ibig niya kasing mamayat. Siguro'y ibig nang magkaroon ng nobyo dahil baka naiinggit sa ating dalawa kapag nakikita tayo. Paanong maliligawan ng kaibigan mo? Eh mukhang nerd siya. Tignan mo ngang maigi ang itsura. Ang taba-taba. Pulos bilbel at sebo ang katawan. Puno pa ng acne ang mukha. At tignan mo naman kung gaano kakapal ang salamin niya sa mata. Singkapal siguro ng sebo niya sa katawan. Sobra ka namang manlait. Natatawang sabi ni Joyce. Sa kinaroroonan niya ay napakagat-labi si Lalaine. Ganun pala ang tingin sa kanya ng lalaking itinatangi. Hindi niya napigilan ang tahimik na pagluha. Pero nang mapalingon sa kanya ang nurse na naroroon sa clinic, ay bigla niyang pinahid ang luha sa pamamagitan ng isang kamay matapos maiangat ng kaunti ang salamin niya sa mata. Hinintay naman siya nina Edward at Joyce sa may labas ng pinto ng clinic, hanggang sa sabay-sabay silang lumabas ng paaralan. Dinala sila ni Edward sa isang maliit na kainan. Nag-order ito ng maraming pagkain. Kumain ka, anito sa kanya. Namula sa hiya si Lalaine. Para bang ibig ipaintindi sa kanya ni Edward na kahit magpakamatay siya sa pagre-reduce ay wala rin namang mangyayari. Dahil pumayat man siya ay paano mawawala sa kanyang mukha ang napakarami niyang pimples? Paano niya rin maiaalis sa kanya ang makapal niyang salamin sa mata? Wala na talagang pag-asang gumanda siya sa paningin ng lalaki. Si Joyce lamang ang apple of the eyes nito. Wala nang iba. Imposible namang mabaling sa kanya ang atensyon ni Edward. Hindi nga ba't nerd pa ang tawag nito sa kanya? Para siyang sinampal nang marinig niya yon kanina. Ni kaunti ay hindi niya naisip na magagawa ni Edward na insultuhin siya. Ang masakit pang lalo ay pinagtawanan pa siya ng kaibigang si Joyce, imbes na kagalitan nito ang pintaserong nobyo. Magkakampi ang dalawa at pinagkakaisahan siya.
Pagdating sa kanilang bahay ay dala-dala pa rin ni Lalaine ang bigat ng kalooban. Ikinala niya ang paningin sa kanilang bahay. Lumang-luma na yon. Wala halos kasangkapang laman. Larawan ng kahirapan. Pangit na siya'y miserable pa ang kanilang buhay. Bigo pa siya sa una niyang pag-ibig. Bakit kaya ganoon? Parang may favoritism ang Diyos. Malungkot niyang bulong sa isip. Sa kanya na yata napunta ang lahat ng ikasasama ng loob niya. Samantalang ang daming mga taong inuulan ng swerte. Tulad ni Joyce. Anong drama mo riyan? Ba't pati ang sumusubong sinaing ay iniiyakan mo? Napalingon bigla si Lalaine nang marinig ang boses ng ina. May dala itong isang tasa ng umuusok pang kape. Pakonti-konti ay humihigop ng kape si Aling Corazon. Nakapagtimpla na pala ng kape sa tabi niya ang inay, hindi man lang niya namalayan. Ganun ba kalalim ang ginagawa niyang pag-iisip kanina? Agad siyang nagpahid ng luha. Nakakahiya sa nanay niya. Kung todo emote pa naman siya. Yun pala'y kanina pa yata siya nito pinapanood na parang sine. Halika nga rito, mag-usap tayo. Sabi sa kanya ng ina. Nagpauna na ito sa pag-upo sa silyang kahoy sa harap ng maliit nilang mesang kainan. Tahimik na sumunod si Lalaine sa ina. Sisinghot-singhot siya pero hindi na umiiyak. Ganito naman ang nanay niya. Kapag malungkot silang magkapatid o kaya'y umiiyak ay hindi ito nag-aaksaya ng panahong kausapin sila kaagad. Iniisip nitong may problema sila. At ayaw nitong sinasarili nila ang kanilang problema. Mas maigi na raw iyong may mas matanda sa kanilang nagbibigay ng payo ng suporta. Iyon ang malaking kaibahan nilang dalawa ni Joyce. Hindi nga siya kasing swerte nito dahil mayaman ang mga magulang ng kaibigan. Samantalang ang ama't ina niya'y isang kahig isang tuka lamang ang kalagayan sa buhay. Hindi kakain kung hindi kikilos para maghanap buhay. Pero maswerte siya sa mga ito dahil may panahon ang nanay at tatay nila sa kanilang magkakapatid. Busog sila sa pangaral at pagmamahal. Hindi gaya ni Joyce na walang panahon ang daddy at mommy nito sa kaibigan.
Ang ina ni Joyce ay sa madyong nagbababad. Ang daddy naman nito ay mas marami pang oras ang ginugugol sa opisina kaysa sa sariling bahay. At kung araw ng linggo ay hindi rin ito tumitigil sa bahay. Sa mga kaibigan naman ito nagpapalipas ng maghapon. Busog nga sa pera ang kaibigan niya, pero kulang naman ito sa atensyon at pagmamahal. Hindi siya nagtatakang walang galang si Joyce sa mga katulong nitong mahigit pa sa doble ang edad sa kanila. Wala kasing nagpapangaral sa kaibigan. Walang nagtuturong magulang ng kagandahang asal dito. Naupo si Lalaine sa silyang katapat ng inuupuan ng ina. May problema ka ba, ha, anak? Masuyong tanong ni Aling Corazon sa kanya. Umiling siya. Ayaw niyang ipagtapat sa kanyang nanay na umiibig na siya at ngayon ay nararanasan niya na ang kabiguan. Baka imbes na payuhan siya nito'y mapagalitan pa siya. E bata-bata pa nga naman niya. May gatas pa siya sa labi. Isa pa'y ang laging sinasabi ng nanay at tatay niya sa kanya ay mag-aral siyang mabuti at sikaping makatapos upang magkaroon siya ng magandang trabaho balang araw. Nang sa gayon ay matulungan niya ang kanyang mga kapatid. Iiyak ka ba kung wala kang problema? Naaawa lang ho ako sa kamiserablehan ng pamumuhay natin, Nay. Hindi ko maiwasang ikumpara ang kalagayan natin sa estado ng buhay ng mayaman kong kaibigan. Pagsisinungaling niya sa kanyang nanay. Naiinggit ka sa kaibigan mo dahil mayaman siya't mahirap ka lang? Na nabibili niya ang halos lahat ng gusto niya, samantalang ikaw ay hindi? Wika ni Aling Corazon. Parang ganoon na nga ho. Hindi mo siya dapat kainggitan, anak. Minsan, mas maswerte pa tayong mahihirap kaysa sa kanila. Tsaka, balang araw ay giginhawa ka rin kapag nakatapos ka na't nakapagtrabaho. Ang mahalaga sa ngayon ay pagbutihan mo ang iyong pag-aaral. Tumango si Lalaine. Hindi ka naiiyak? Nakatingin sa kanya ang ina. Alam niyang naghihintay ito ng sagot mula sa kanya. Hindi na ho. Mabuti naman. Nang wala na ang ina ay mariing kinusot ni Lalaine ng kamay ang dalawang mata.
Pinilit niyang makatulog nang sumapit ang gabi. Pero kay damot naman ng antok sa kanya ng mga oras na yon. Naaalala na naman niya si Edward, ang kaibigan niyang si Joyce. Mabuti pa si Joyce. Mayaman ay maligaya pa ang puso. Nasa kaibigan na yata niya ang lahat ng swerte. Samantalang siya'y mahirap na'y bigo pa sa kanyang unang pag-ibig. Umiyak na naman siya. Pero kasabay niyon ay nangako siya sa kanyang sarili. Ito na ang kahuli-hulihang pagkakataon na iiyakan niya si Edward.